And yo, what's up guys? Welcome back again sa ating munting channel. So ito na yung part two. Natitignan natin kung may laman o wala yung nilagay nating panghuli ng alimango kahapon. So nandito na kami sa Budbudan. Hindi ko na kinuhanan yung video na papasok kami. So dito na ako nag-intro. So abang-abangan nyo mamaya guys. Dito na kami. Kukunin na namin yung uh, yung trap na nilagay namin kahapon. Bago nung panoorin ng video na to guys, mag-i-intro muna tayo. Dito pa rin yung guys. Pupunta na namin yung nilagyan namin ng uh, mga trap ng alimango kahapon. So again, kung ano yung dinaanan namin kahapon, yun at yun pa rin dadaan natin ngayon. At this time, titignan natin kung may huli o wala yung alimango. So andito ako ngayon sa tulay. Teka lang, baka mahulog tayo. Beng-beng ang labas natin pag nahulog tayo dito. So yun, nandun sila sa unahan. At pupunta na namin yung trap. Uh, hopefully sana may huli kami. Sana malalaki. Mas maganda kung malalaki. Sinabi ko yung tol, ako magnunungkit ng mga nilagay naming trap kahapon. So ayun nga pala guys, kasama ko sina Bot Bot, uh, Stonton, John Dead, tsaka si Miguel lang, tsaka si Utol. Si Blue wala, may laro kasi si Blue eh. So malapit na kami dito sa aming uh, nilagyan kahapon ng mga ano ng alimango. So medyo mainit lang, pero okay lang yan. Ang ganda talaga ng view dito. Sana someday magka-drone tayo para masyatan natin tong area na to. Babalik at babalik tayo dito, kukuha natin yung mga area magaganda pa. Ayan guys, oh, lalakad kami. Kung saan yung dinaanan namin kahapon. Ayan, sinisilip muna, baka meron.
Sana marami kaming mahuli. Nawawala pa yata yung nilagay namin kahapon.
Tanggal. Tanggal ko.
Ha? Wala dyan? Wala. Ay, taramrang yung lamon na. So ayun guys, doon yata yun sa dulo doon banda. Sa may tulay kahapon na pinuntahan namin. So pasensya na pala kayo guys, dun sa unang video natin medyo magalaw. Kasi naglalakad kami. Nilagyan ko na ng stabilize yung video. Pero ano pa rin, magalaw pa rin. Nandito pala guys yung barko ni Jack tsaka ni Rose. Dito lumubog nung ano ng Titanic. Kaya hinahanap nila si Jack tsaka si Rose. Ayan oh, nasira. Pero joke lang. So ayun guys, dito na kami kung saan namin inuhulog yung panghuli ng alimango. So this time titignan natin kung may huli o wala. So sana merong laman. Titignan natin. Ako yung manunungkit. Guys, meron tayong tropa sa likod. Ay, sa vlog. Ay, dali. Ay. <laughs> Eh, bagong tropa. Up. Step. Up. No. Tara naman tayo sa tulay. Uy. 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 Uy.
Another one.
<laughs> Yeah. It.
But another one.
Ay. <laughs> Ay. Ah. Yan eh. Yan ako nakin. So, it's reveal time.
So, it's not in real time.
Ang ano gid, ang panakit.
Hop. Sana. Sana maulit uli. Oh, one zero.
Ora. Balik lang, balik.
Yeah.
Wow. Ra. Ra.
Kulob na.
Maalat-alat.
Baliktad bay.
Sige lang, eh, anong ko lang pala. Rigya pa sana. Bay lang, bay lang.
Yo, raaw.
Yes.
Din.
So, ayan na.
Wala na tayong nahuli.
Huli.
Nang, nang.
Ikaw mag-video papa mo. Daddy mo.
Wala tayong nahuli.
Miguel.
Eh, tutok mo camera rin. Ah, kita mo?
Hmm.
Tingnan ang cameraman din. Din.
Eh, harap na yun.
Kami cameraman.
Uy!
Din.
Bebe, Captain. Captain Miguel.
Say, bot.
Uy, hindi!
Bot, ikaw bot. Ay, ang cameraman dyan.
Dalawang beses na yan.
Tutok rin yan. Tulog.
Kapot lang.
Uy.
Kami malaki.
one zero.
One zero ba?
Bokya. Up.
Kaya pancing sana.
Up.
Kanta na.
Ula.
Deng, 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 deng.
<laughs>
Bahagi na sa iyo.
Ah, dakap gid.
two zero.
<laughs>
May dyan?
Oh my God.
Wala.
Bejan. Angin.
Ayan. Dan.
two zero, wow.
Up. Oh.
Ang tuta na.
Dalawang beses.
Yan ang lahi si Bot-Bot. Para si Maulog.
What what?
Eh.
Pero kasi
Orienta.
Ano alimango ito ba?
Yan. Knockdown.
Ay, maganda ba dito?
one zero.
Bago ba?
two zero. Oh, pangatlo. Tingnan natin.
Take two. Ay, take three kasi wala tayong nahuli.
two zero na. Oh, daming isda.
Wala din tayong isa.
Uy, may tao.
Baka may isda dito.
Oh, daming isda.
Dadaan na tayo sa ibang tulay. Kasi ikot pabalik sa ibang mundo ng tao.
Wow.
Patungtong na kasi di na.
Mahari sa sakit.
So ito.
Ano nahuli? Tignan natin.
Yun.
Dahon.
Ha? Dahon?
Yan! Dahon.
Dahon.
Yun, dahon.
three zero.
Yan, may nahuli tayo guys.
Ay, nako po.
Dahon lang. Masarap po yung guys ulamin. Dahon. Yun,
Yun!
four zero.
dahon.
Dahon.
Dahon. Ala, paano kinakain na kang dahon man?
Up. four zero na.
Gamitin mo ang kanyang utak. Ano ba naman? Wala naman tayo isa. Ano ba ginagawa ng alimango na ito?
Dito, dito.
Yun na, yun. Nagagalawin niyo may mga dadami ang bubbles no. Uy! Uy!
Oh.
Ano to? Ka na daw.
Grabe.
Oh, hindi. Yan na yung Titanic.
Yun.
There's...
five zero. Oh my God.
Wala pa rin.
Ang anak ni Janice.
Ah, mga King Sana days po yan. King Sana.
Libro lang yan.
King Sana naman.
Ayan nga guys, kasama namin ang libro na walang iba kundi
Yeng, yeng.
five zero na guys. Sana wag namang masiro. So ito.
Angin to.
Yun!
Wala.
Dahon.
six zero.
Ay!
<laughs> Ank! <laughs> Parang mabobokya tayo ngayon ah. six zero. Walang laman. Ano ba yan? Ayun, agila. Laki oh. Ayun oh. So, ayan. Dito na naman tayo sa tulay. Kung saan tayo nahulog kahapon. Ang laki ng agila oh. Gawa tabot! Yan, umakyat sila sa tulay na Titanic na naman. Yan, may mga lodi tayo ditong kasama, dalawa. Oh my God. Up. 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 Wow.
Angin to. Slide!
Yeah!
Yeah!
Uy!
Ay! Yay!
Another two.
Ay! Yay!
My God. Ang anak ni Janice.
Seven zero?
Anong nangyari? Ba't ganon?
Nong, buntan mo ko ng camel, nong?
Huwag.
No.
Another two.
No.
Uy, dakop gid.
Wow.
Gid, dakop gid na to. Dakop gid na to hangin.
It's time to goodbye.
Hindi nakapulian kami.
Wala na. Maigi na.
Angin.
So, ayun nga guys. Ah, guys. Guys. Nabulol pa ako. Ayun yung resulta. So, ito.
Resulta. Baka ito na yung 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 yung
Wow!
Angin.
dahon. <laughs>
My God.
Dahon pala.
Anong nangyari sa atin? Ba't ganon?
Ah, wala tayong huli.
So, parang
Isda lang dito gawas mo kami.
parang di tayo ano yun ah.
Ata ka. Ala, nadakap ye.
Yun!
Yan, ra.
Yun yun.
Angin.
<laughs>
Oh my God.
Tutuhod ta.
Marami.
Pero hinto sa may balota.
<laughs>
Ang tulog, dahil mo.
Uy! So, back to ikot na naman.
Ta, dito na.
Ikot na naman tayo guys. So, ayun yung mga tropa sa likod.
Parang Kata.
Huwag mo kasi
Ha?
Lago.
Doon daw tayo sa dulo. Let's go.
Tingin, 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 tingin.
So ayun guys, pupunta kami dito sa kabila naman. Kahapon doon sa kabila. Ngayon dito sa kabila naman. So, titignan namin kung meron pang mahuhuli. So sana meron. Uh, sana hindi tayo masiro. So this time dito na naman tayo sa kabila. So time check natin is four twenty-five. Medyo mainit pa rin yung ano, nasikat ng araw. Pero okay lang yan. Hirap umakyat dun sa ano, mahirap talaga yung mataba. Ano yun, nabali kanina yung daanan natin. So ito, iba na, ibang area naman to. Nandito sila oh. So ayan, nakita nyo. Ibang area naman sila. Kahapon dun. Kabila yun, yun dun. So ngayon, dito naman tayo sa kabila. Yan, dyan. Ayun na sila oh. Sana huwag naman tayo masiro. Maganda sana kung may mahuli tayo para highlight sa video natin yung mga ganun. Ano. Mas maganda kung uh, medyo malaki. So yun, dito kami. Napasilong muna. Ayun oh, ganda ng area dito.
So pasensya na guys kasi napindot ko yung audio dito kanina. So pinakita ni Utol sa akin yung huli nila kanina pang umaga to. So ito yung mga alimango na malalaki. Ayan, dalawang piraso. Kanina pa daw umaga nilang nahuli yan. Kaya hindi natin nakuha na ng video kanina. Kasi nga gawa ng maaga pa. Nagatid pa ako kay Miguel. So hapon na kami pumunta. Kaya hindi namin nakuha ng video. Pero anyway, mas maganda yun, may nahuli din sila. Dito pala yung area guys na maraming pinaka uh, ano ng bangus dito sa area na to kasi malapad yan. Ayun, ay, gumagalaw yung ano, yung tubig. Malalaki yung ano. Tsaka dito, ayan. Yung area na yan parang dagat na yan. So back to home base na kami. Punta na kami doon. Oh. Let's go! S G!
Hello.
So ayun. Ito yung area pala. Oh. Laki ng bangus. Talagang gumagalaw yung tubig na. So pasensya na guys. Yun lang yung huli, dalawa. Parang medyo ayun, laki ng bangus. Pakita ko sa inyo guys. Ayun, laki ng ano dyan. Kung nakikita nyo sa video ko, talagang lumulubog yung daan. Oh. Oo. Yan. Yan. Sabi daw, <laughs> yung anak niya lumalabas. So ayaw nila guys. Ayaw nila ng chocolate na ano. Sunod, lagay na nila ng Toblerone na lang. Eh baka ano, gusto nila Toblerone eh. Ayaw nila ng chocolate na ordinary eh. Ayaw, magsilabasan. Ayun. So, gano'n na nga. Wala tayong magagawa, gano'n talaga. May araw na marami kang makukuha. May araw na konti lang yan. Oh, ayun oh. Ayun na sila oh. Ayun, nagtatakbuhan. Oh. Ayaw nila. Ang dami talaga dito. So, ditong area guys, iba na pala yung may-ari. <laughs> Bawal tayo dyan. So, dito lang tayo. Ang lalaki ng ibon, no? Ayun, naghahabulan. Di ba? Ayun ang ibon. Iba, ibang, iba naman pala yung may-ari dito. So, malalaki daw bangus dito eh. Kaysa doon sa kabila. So, ayun guys, na makikita nyo. Daming bangus. Yan. Yun, no? Si talunan. Di ba?
Sura ko ba?
Ray, una ka sa mga picture tayo.
Dami nila. So ayan guys, ang dami pa rin isda oh. So ayan guys, oh, kung nakikita nyo, yung mga ibon naliligo.
Hmm.
Wala. Nagbibisan na to.
So ayun sila.
Ay, ba?
Tingnan natin sa unahan.
Hindi.
Ayun guys, ako nakikita yung mga ibon na yun. Yan, di ba? Ayun, oh. Dami nila. Di ba ang ganda? Hindi ako pwede masyadong mag-ingay. Pwede mag-ingay kasi nga baka magsiliparan sila. So ayun guys, di ba? Ang ganda nila. Sarap tignan. Hmm, nag-aabang ng mga isda yan guys. So yun. Hmm, di ba? Ang galing. <laughs> So ayun guys, hanggang dito na lang yung video natin. So at least hindi tayo na zero. So pa-subscribe, like, share, click mo na rin yung notification bell para update sa mga video yung i-upload namin. So hanggang dito na lang. Peace out. Salamat sa lahat.